Ito, mga ka-travel, sa oras na to, nandito tayo sa Diwata Pares. Ito si Diwata, oh. Tara na. Di pa, kagigising lang niya. Tingnan niyo, mga travel, kung gaano kasikat, oh. Dinumog na. Dinumog na.
Idol! Idol talaga! Idol! Idol!
Tingnan mo.
Viva! Viva!
Grabe cellphone, ah. Si cellphone, ang dami na. Ala na, naipit. Naipit na, naipit na. Oh, naipit na. Sige lang daw, oh. Oh, padaan, padaan. Kagigising lang niya. Ano? Maligo daw muna. Grabe, pinagkakaguluhan talaga siya, oh. Talo pa yung artista sa kanya, oh. Ayun na, oh. Dumog si Diwata, dumog. Oh, wala na makakadaan, oh. Kain na tayo. Kain muna, kain, kain. Grabe, mga ka-travel, ang tao dito. Ayan, oh. Gaano na naman sa labas. Pabaliktad. Baliktad yung ikot. Yung pila. Dito tayo susunod. Sara muna natin yung ano natin, mga travel. Ayan. Nandito si Diwata. Ayan, oh. Kasi sa kalsada, oh. Puro mga cellphone yan, mga travel, yung nandyan, oh. Nagkagulo na, nagkagulo. Oh. Doon, lalabas siya, lalabas. Ala, hanggang kalsada, traffic yan doon. Mag-traffic na yan doon, mag-traffic. Dito yung pila, oh. Pila ka na dito, pila. Lalabas na sa kalsada. Traffic na yan dyan. Pila ka na dyan, oh. Ayun, oh, tingnan mo, mga travel, yung pati mga sasakyan, oh. Tigil na, ang daming tao, sinusundan kasi siya, oh. Sinusundan. Yun, oh.
Yung sa kabila, hindi nagbukas. Oh, dyan oh. Pila ka dyan. Umalis na sa pila para makapag-picture lang kay Diwata. Makapag-picture, picture. Sana? Wala na. Natabunan na ng tao.
Diwata, maligo ka muna.
Yan na siya mga travel, oh. Yan na, oh. Yan, oh. Daming tao. Ayun, nagkagulo na sa kalsada. Ayun na, oh. Yan na. Yan na, umalis na siya mga travel. Pumunta na dun sa ano niya. Huwag niyo nang sundan. Iba na yan dyan. Ako, pipila na tayo mga travel para makakain na tayo.
Gusto mo ba i-take out na lang? Kumain tayo sa inyo. Dito na?
Ano? Pila ka na dyan.
Fruit salad.
Mamaya, no?
Hindi nga siya snobbery.